Okay, 3 taon na tong paso na to. Dito lang nakalagay sa labas. Kung kaya naman hindi natin papayagan, natatagos yung tubig dun sa loob tapos sisirain niya yung mga prints natin. So may technology to. Magandang araw sa inyo, online buddies. Nandito na naman tayo. Hindi upang mag-vlog, okay? Hindi upang mag-feature ng isang topic about sa ating school, ano? Kundi para ipakita sa inyo ang ating sideline. Ilang taon na rin tayong nagpe-paint ng mga clay pots, no? Tayo mismo ang nagpe-paint, tayo ang nagde-design. May mga pagkakataong kinukuha natin sa Google yung mga design tapos nilalagay natin sa pots. Pero as of now, tayo ang gumagawa ng sarili natin design. I-flex ko lang sa inyo yung isa sa ating mga dinisenyo, yung Bible verse na nandito sa paso. Alam nyo ba, trivia, itong pots na ito ay 3 taon na. Okay, makikita nyo ito sa ating Instagram. Ayan, ipopost natin yung Instagram natin. Ipa-flash natin. Follow our Instagram, no? Pots Philippines. So ito ay 3 years na. So hayaan yung basahin ko mula sa Joshua 24:15. As for me and my house, we will serve the Lord. Maraming beses natin i-vlog to. Welcome plant ba yung tawag dito? Money plant to. Welcome plant.
Welcome plant.
So pupunasan natin siya mamaya. Siguro bago kami umuwi, ay pakikintabin muna natin to. On the other hand, meron tayong mga design dito. Bago natin punasan yung As For Me and My House, meron tayong mga bagong design. Ito, nakapost na to sa aking social media account. Ayan. So ako nag-paint niyan. Okay. Pakikita ko lang sa inyo, ha. Yan yung mga design natin, mga tawag doon, abstract paint, ano? Tapos meron din tayo mga prints. Okay. My plants tell me to sit down for a moment. Ba, ganda ng meaning. Tapos meron din tayong ikaw lang sapat na. Tanggalin nga natin para makita ng ating mga viewers yung quality ng ating gawa.
Mas maganda, oo.
Ito, yung mga ginagawa nating paso ay hindi nasisira agad-agad. Hindi natutuklap yung pintura. Kapag tinamnan mo, kahit diligan mo, kahit lagyan mo ng tubig sa loob, ilang araw, subukan mo kahit linggo, buwan, para siyang isang plastic. Hindi siya tumatagos, hindi natutuklap ito. Napakalupit ng ating mga prints, ano? Napakagandang materials yung ginamit natin na pintura. Kung kaya naman hindi natin papayagan, natatagos yung tubig dun sa loob tapos sisirain niya yung mga prints natin. So may technology to. Hindi natin sasabihin yung secret ingredients nito. Siyempre, yun yung meron tayo na wala sa iba. So basahin natin, ikaw lang sapat na. We are serious about manufacturing these pots, no? Kasi yung mga customer natin, ayaw natin magreklamo sila. Gusto natin maligayahan sila. And of course, stress reliever kasi yung mga paghahalaman eh. So ito, kung napapansin ninyo, ito yung garden ng aking nanay dito sa aming bahay, ano, sa bahay ng mga magulang ko. Ito yung mga old pots. Nung nag-umpisa kami magpaso, ay ito yung mga prints nito. Siguro mga 4 years ago na yan.
Ayan, umulan, umaraw, meron dyan. So ito yung mga una kong gawa. Ayan, pinapakita ko sa inyo yung una kong gawa. So yung una kong gawa, so kita mo, paso tsaka pintura agad. Dinirekta ko kaya nasira. So with many experiments, so many failures, na perfect namin yung paggawa ng paso. Ayan. So ito yung mga luma, unang modelo ko ng paso na ginawa noon. So, pinapakita namin sa inyo yung mga paso namin dati. Kasi noon, yung mga comments, yung mga reklamo ng mga customers namin, kinonsider namin. Kaya inimprove namin yung paggawa ng pots. Ito yung paso na hindi tumatagos, hindi tumatagos yung tubig, hindi natutuklap yung mga prints, no? So sabi nga, hindi mapapahiya yung mga customer natin ngayon. Pakita natin yung iba nating mga pakulo dito. <clears throat> Yan. So ito, ako din nag-paint niyan. Ayan. Maestro Bino Pots.
Ay, kasi K-drama.
K-drama lang ang magpapaiyak sa akin. Ito, years na rin to, taon na rin yan, umulan umaraw. Ang ginagawa lang namin is, yung mga halaman kasi minsan namamatay kapag nasobra sa tubig. Kaya yung mga paso namin ay napapalitan na siya ng laman. So ito, ito lang muna. One glimpse on my plans and my problems are gone. Napakalupit, ano? So yun nga, sinabi ko sa inyo, yung quality ng aming gawa ay hindi maikukumpara. Incomparable, eka nga. So, sa ating mga customers dati, so nagbabalik tayo ngayon. Actually, marami tayong mga pakulo sa mga susunod. Umorder na kayo. I-feature natin sa susunod yung mga customer nating umorder noon hanggang ngayon, naka-display sa loob ng bahay nila yung mga pinint natin. Especially, shout out kay Nanay Puring sa aming nanay, nandyan sa Amerika. Shout out po sa inyo. Mahilig maghalaman yan, pati yung anak niya na si Ate Malu. Mga suki natin yan. Shout out po sa inyo. Salamat po dahil mahal na mahal natin kapaligiran natin through planting more plants. Alam nyo ba ang halaman nakapagdudulot yan ng masayang feeling? Okay. Magiging stress-free ka kapag nagtanim ka ng halaman. Okay. So supot muna natin to. Ayaw natin malikabukan. Siyempre, dito tayo sa, ano, sabi ko pupunasan natin. Salamat nga pala sa kape namin. Nagtimpla siya ng kape, Black coffee. Punasan natin to. Okay, 3 taon na tong paso na to. Dito lang nakalagay sa labas. Yan. Umulan, umaraw. Ayan, kaya medyo dumusing ng konti. Mamaya, may papahid tayo dito. Special, eka nga, special formula. Naibagsak siguro ni nanay ito, no? Parang may lamat.
Meron ba?
Para lang. Yan. Gumanda uli. After 3 years, ayan, makikita nyo to sa aking Instagram. Okay, Pots Philippines. Ginawa na natin Pots Philippines yung ano, Inangkin na natin yung pangalan Pilipinas kasi tayo ang isa sa may pinakamalupit na ma-manufacture na painted pots, no? Sinasabi ko yan, napagmamalaki ko sa inyo. Maestro Bino here. Hindi ako papayag na mapapahiya yung Maestro Bino na pangalan dyan sa social media. Dahil lamang sa pagtitinda ng mga paso, painted pots, clay pots, na walang silbi o walang kwenta. Kaya seryoso tayo sa bagay na to. Ito yung mga paso namin. Ayan, nagbi-breed na naman si nanay ng mga snake plant. Kilala ang snake plant bilang isang indoor plant na kung saan ay nagpo-produce ng maraming oxygen sa loob ng bahay. Nagpunta ako sa SM, pinicturean ko yung snake plant na yan. Ayan, oh. Kitang-kita, pa-flash ko sa screen. So, ayan. Sa susunod, ayusin natin yung lalagyan natin, pipinturahan natin to. Tapos magkakaroon tayo ng mga lalagyan talaga. So, heto na. Okay, thumbnail na tayo, mami. Magta-thumbnail kami sa video.
Palagi ka sanang maniwala, tunay ang pag-ibig kong ito.
Maestro Bino Lessons. Maestro Bino Lessons.